mag-apply? Ay, oo, oh, B. Nandito ka din pala. Ano apply mo? Ah, uh, apply ako bilang secretary mo. Ay, same. Oh, my God. pa pala tayo, ah. Oh. Okay lang yan, B. Uy, bakit nga pala dito ka nag-apply? Eh, paano kasi, B? Hiring sila ng secretary, tapos secretary pa nung boss. Eh, ang pogi kaya nung boss dito. Oh, my God. Hindi Yun nyo reason ko eh kung bakit ako dito nag-apply. Ay, taray, press wala tayo. Tapos, Balita ako, milyonaryo. Ay, oo, B. So, pak. Kaya Ay, natin to. Kaso, may problema yun. Ano yun? May asawa na ata si Boss eh. Ay, B, wala yun sa ganda nating to. Sa so, bagay. My God. Kaya, kaya natin yan. Hmm? Alam mo, pag ako natanggap, naku, aakitin ko talaga si Boss. Ay, same tayo, B. Ha? <laughs> huh? Kaya yan. Opo, okay ba naman ni eh, Boss. Kaya nga. Tignan na mag-start ng interview ko. Kaya ngayon, nakaka-inip na ang inip pa naman. Oo nga eh. Ano? Ano ba? Baka gutom na yung asawa ko. Ah, Miss, excuse me. Hindi po ito yung pantry. Ito yung waiting area namin. Ah, uh, opo. May hinintay po talaga ako. Aplikan ka? Hindi. Ah, uh, dito nagtatrabaho yung asawa ko. Oh, si janitor? <laughs> Ah, uh, no, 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 never mind. Mukha namang janitor yung asawa mo. Miss, <laughs> naligo ka ba? Ah, ah, opo. Naku, pasensya na ko kayo kung malansa yung amoy ko. Nagtitinda ko kasi ako ng isda. Eh, nagmamadali ako gawa ng lunch po ng asawa ko. Baka walang kainin eh. Sana naman, bago ka nagpunta dito, lumigo ka muna. Alam mo namang opisina yung pupuntahan mo, di ba? Pasensya na po, mga ma'am. Mabaho itong buong office, miss. Tsaka janitor yung asawa mo. Dapat doon ka na lang nag sa labas. Makakalabas naman siguro siya. Nakakahiya tuloy doon sa box. Gan. Pasensya na po. Hindi yan ang iisip. Napakakitid ng kita. Dapat kasi yung guard dito, hindi na lang pinapasok tong tendera ng isda. my oh, God. Amay, siguro pag daan niya, Umaali maaling sa yung amoy niya. Di malang hinarang. Ay, makaya nga eh. Alam mo naman yung mga tindera ng isda na na tapos hindi mag-iisip na pupunta dito sa opisina na ganyan yung itsura. Pusensya. Ang sang-sang na nga ng amoy. Ang itsura hindi pa presentable. Di mahahawa tayo sa amoy niya. Paano tayo makakapasa sa interview nito? Ay, God. Oh, Pasensya na po talaga. Di maalam mag-isip. Kaya kasi... Kaya tindera lang. Tsura, oh, ang work niya. Kasi marunong mag-isip. Kaya nga eh. Ano yung mga tindera na yan? Ah, uh, Miss, can you please go out of this office? Kasi sobrang bango talaga. Oh, uh, Ma'am, sabit na lang po para tingnan mo na yung asawa ko eh. Atensya na talaga kayo ah. Miss, please. Ngaan, nandito ka na pala. Ngaan, nandito ka na pala. Ayan, ayan na yung lunch mo. Masalita so, na lang ako. Alam mo, favorite na favorite ko nung ito eh. Siyempre naman, para sa sa'yo. Ayan, tingnan mo, naka-airplan pa ako. Nagmamadali ka sa ito eh. Nagigaling pa ako sa pagtitinda ng isda. Alam mo naman. Apan? Ah, boss? Asawa mo? Tindera oh, ng isda? Siya nga, asawa. Totoo ba yan, boss? Hindi ba joke lang? <laughs> Hindi. Bakit naman yung joke lang? Kasi... Boss, ang gwapo mo, tapos yung asawa mo, tindera ng isda? Alam mo, wala namang masama sa pagiging tindero ng isda eh. Kasi gusto niya naman yan. Pati wala naman siya inaapaka ng ibang tao eh. naman yung pagtitingba niya. Pero, pos, hindi kayo bagay. Kasi, tingnan mo naman yung itsura niya sa itsura mo. Napakalayo ng agwat. Tapos, ang sangsang ng amoy niya. Nakakasakit ka, Kadiri. Oo, oh, mga madam, pasensya na talaga kayo ah eh, ginagawa ko lang naman din kasi itong pagtitinda ng isla kasi hilig ko talaga to. Tsaka ayoko rin naman na umasa lang sa asawa ko. Oo naman, kayang-kaya niya akong buhayin. Pero alam niyo yun, dinadala ko siya ng pagkain araw-araw kasi yun yung gusto niya. Eh. Gusto ko lang naman maging uh, mabuting asawa, responsable kasawa asawa sa kanya. Lalo na ginagawa niya lahat para sa pamilya namin. Kaya pasensya na kayo ha ah, kung ito, masangsang <laughs> yung awit. Pasensya na talaga. Oh, my God. God. Ano kita kumain. Tara. Samahan ko nga na siya kumain. Yung muna kayo, ha? Hala, ano nangyari to? Uh, eh, wala eh. May mga ganun talagang tao na hindi talaga pala sa iba. Ganun kasi na bagay, bes. Kayaan na lang natin. Uh, itutuloy ko na lang yung application ko for my, ano um, na, uh, personal life siguro ako, tutuloy ko na lang din pero depende na lang. Bahala na mamay. Hmm. Talaga matanggap. Nako, tanggapin mo na ano magandang may dudulot sa akin yun. Bago. <laughs>